So, hi guys! So, dito lang tayo sa kotse. So, gawin natin yung isa pang dapat paghandaan nyo guys kapag pupunta ka rito ng Canada. So, kakahatid ko lang sa anak ko. <laughs> Tapos sakto, pupunta muna ako dito sa Shoppers kasi may bibilin ako yung pampatak sa mata. At nag-i-snow na naman ngayon dito guys. Sobrang snow na naman. Wala nang snow na nakaraan eh. As in wala na. Ngayon, ay nako. Puro snow na naman kami guys. Ay, nagkakalit, kakatapos ko lang din maglinis nung front namin. Tapos yung walk path, kakalinis ko lang din. Ay nako, eto ayaw ko dito sa Canada <laughs> guys. Nung una, sabik na sabik ko makakita ng snow, maranasan ng snow. Nung syempre, 'di ba wala naman sa Pilipinas ng ganun eh. So, syempre dahil bago tayo pumunta rito, so excited tayo, no? <laughs> So, <laughs> nung naranasan na natin guys, ay nako, hindi pala siya maganda. Sa una lang <laughs> maganda, pero paulit-ulit, isipin mo ko linis-linis, kakalinis ng every day sa front yard, sa backyard. Hindi siya masaya guys. <laughs> Ay, kaya yung mga matatanda dito guys, yung mga Canadian, pupunta sila ng Florida para lang sa summer kasi ayaw nila ng snow na kasi syempre may mga matanda na, may mga arthritis na. <laughs> Syempre, ganoon din tayo guys. Syempre pag matanda na tayo, syempre sabi ko nga nung nakaraan, ang gusto ko pag magretiro ako sa Pilipinas pa rin, hindi talaga ako magre-retiro dito sa Canada kasi sobrang lamig guys. Hindi kakayanin siguro pag matanda na, hindi ko na siguro kaya. So sa Pilipinas pa rin tayo magre-retiro talaga. <laughs> So, eto na guys, yung isa pa na dapat nyong paghandaan kapag pupunta ka ng Canada. So, ang dapat mo paghandaan kung pupunta ka ng Canada is yung utang. Yes, you heard it right. Utang. Kasi pag nandito ka na sa Canada, sigurado mangungutang ka. <laughs> Pero hindi yung mga 5-6 5-6 na sa Bombay ah, hindi ganun guys. Hindi sa mga tao-tao. So mangungutang ka sa bangko, sa credit cards, sa bangko, sa car dealership, sa saan pa ba? Normally sa mga ano talaga eh, sa credit card, sa dealership and then sa bangko, doon ka talaga mangungutang, hindi sa tao. May mga ganun-ganon naman, pero walang nagpapautang basta-basta na tao rito eh. Hindi kagaya sa Pilipinas na maraming mga 5-6 dito, wala. So, yun. Kung pupunta ka rito sa Canada, paghandaan mo yung utang. Kung sa Pilipinas, di ka nangungutang, pag nandito ka na sa Canada, sigurado mangungutang ka. So, dalawang klase yan guys. So, Merong pangungutang para sa maganda, meron din pangungutang na pangit. Dalawa yon, pangit saka maganda. So pag-usapan natin yung maganda. So maganda guys mangutang dito sa Canada kasi nagbi-build ka ng credit. So dito sa Canada may tinatawag na credit na dapat maganda yung credit score mo. May credit score sila dito sa Canada. So kapag maganda yung credit score mo, for example, 650 pataas hanggang 900 yan eh. For example, nasa 650 ka pataas, so maganda yung credit score mo noon. So ibig sabihin, maganda kang magbayad, maganda kang mangutang. So si bangko, so si car dealership, si bangko, si credit card, so papautangin ka ng papautangin nila kasi maganda ka magbayad eh. Sige, papautangin ka ng papautangin niya, sige kang utang, sige kang utang. <laughs> Tapos, which is, maganda yon ha, maganda yon nung kasi nagbi-build ka ng credit. Kasi kailangan mo yun guys, mag-build ng credit dito kasi nga, for example, magtatagal ka rito, di ba? For example, gusto mo nang bumili ng bahay. So, dyan nila i-check kung maganda yung credit score mo. Kung maganda kang magbayad, kung nangungutang ka ba. Kasi guys, kung wala kang utang dito sa Canada, hindi ka papautangin ng bangko para magkaroon ka ng bahay. Kasi yung bahay dito guys, utang lang din yun, hindi naman yan cash. Kagaya namin, wala man kaming pang cash sa bahay eh. So, utang lang din yung bahay na yon. So, nagma-monthly-monthly kami doon. Which is good naman kasi kesa nagrenta kami, di ba? Pag nagrenta kami, nagbabayad ka rin ng monthly. Tapos, hindi pa mapapasayo yung bahay. So, kapag nagkuha ka ng bahay, which is utang din naman, pero nagma-monthly-monthly ka, pero yung monthly na yon hindi na siya papunta sa upa. So, papunta na siya sa mortgage mo. So, ibig sabihin, at the end of the year, at the end of 30 years, I think 30 years or 25 years, so mapapasayo yung bahay. Hindi yung nagrenta-renta ka lang, hindi sa'yo mapapunta yung bahay, di ba? So, yun ang magandang utang guys, yung bahay, magandang utang yan. Yung kotse, maganda ring utang yung kotse guys, pero depende sa ano yon, depende sa sitwasyon. So kung kailangan mo talaga ng kotse sa lugar mo, which is walang mga bus, 'di ba? Walang mga transport, walang means of transportation, kundi kotse lang talaga, kailangan mo talagang bumili ng kotse. So, kailangan mo talaga mangutang ng kotse, 'di ba? So, hindi naman pwede, hindi naman okay lang din naman na ano, okay lang din naman na luma ang kunin mo. For example, may pang-cash ka na 10,000, di kuha ka na ng cash. Pero kung wala kang pang-cash, di mangutang ka ng ano, kotse, di ba? So, yun nga, kumuha ng kotse ayon sa ano, ayon sa kapasidad mo kasi, di ba? Kasi for example, baka mamaya kumuha ka ng kotse, yung mga sports car naman, di mo nang kaya magbayad, di ba? Yung sahod mo doon lang napupunta, pangit yun, di ba? So, kung kukuha ka ng kotse, yung tama lang, yung talagang magagamit mo para sa trabaho mo, di ba? Para sa pamilya mo, di ba? Yun ang importante dito guys. So magandang utang din yung kotse, basta nasa tama. Tapos yung pangalawa guys, yung credit card.
So, dahil dun yung credit card guys, kailangan talaga natin ng credit card dito kasi pag bumibili tayo ng mga gamit, di ba? Bumibili sa groceries. So, para maging maganda yung credit score mo, gamitin mo ng gamitin yung credit card mo, pero bayaran mo lagi. Every, bago mag 21 days, 25 days, bayaran mo. For example, ginamit mo siya ng 1. So, at 21 o kaya at 20, bayaran mo na agad para hindi siya mag-interest. Kasi guys, kung after a month mo siya bayaran, mag-i-interest na yon. Halimbawa, nakagamit ka ng, yung credit card mo is 1,000. So, ginamit mo yung 500. Ngayon, dapat within 20 days, bayaran mo yon. Kasi kung pumatak ng 21 days or 25 days yata, hindi ko lang sure guys ha, umabot doon, magkakaroon siya ng interest. So, yun na yung pangit. Di ba? Para maging maganda yung ano mo, maging maganda yung utang mo na yon, bayaran mo agad. So, nagiging maganda lang yung utang guys kung binabayaran mo agad-agad. Pero kung hindi mo siya agad-agad binabayaran, so pangit yon. So, yun ang pangit na ano, na utang. 'Di ba? So, sabi ko nga kanina, dalawa yung utang, maganda saka pangit. Yung maganda, yung bahay, makakuha ka ng, dahil nag-uutang ka rito, so magtitiwala sa iyo si bangko kasi maganda ka magbayad, magtitiwala sa iyo si bangko. So, kung gusto mo na mag-utang ng bahay, so papautangin ka ngayon ng bahay ni bangko. Bibigyan kayo ng pondo ni bangko kasi maganda ka magbayad ng utang eh. Ganon din sa kotse guys. Kung maganda ka magbayad, makikita ngayon ni bangko, ah, maganda magbayad to si ano si Michael ah. So papautangin ako ni bangko kasi nga maganda ako magbayad. So yun guys, yun ang maganda ron. Kaya ang mga credit card dito guys, gamit ka lang ng gamit, gamit ka man. Ako normally ang ginagamit ko lagi yung credit card ko, pagbili ng kape-kape, sa grocery, tapos sa ano, sa gasolina ko, doon ko ginagamit lagi yung credit card ko. So yung credit score ko, 850 yata ako, 870. So ganun kataas yung credit score ko. So kung mag-uutang ako ngayon sa bangko, papautangin ako ngayon ni bangko gawa ng maganda yung credit score ko. Pero dati, nabaon ako sa utang guys. As in, nabaon ako sa utang. Umabot ng 100,000 guys yung utang ko. Pero yung 100,000 na yun guys, maganda naman na napunta nun. Hindi yun pangit. Hindi pangit ang napunta nun. Maganda yung napunta nun. Next time guys, ikwento ko sa inyo kung saan napunta yung ano na yun, yung utang ko na yun. Pero maganda yung napuntahan nun, hindi pangit. Pero dahil din doon, bumaba yung credit score ko. Bumaba yung credit score ko. Pero okay pa rin, at least ngayon nakabawi na ako, 850, 870 yata yung credit score ko, which is good na rin. Tapos, yung pangit palang utang guys, ito yung pangit na utang. So yung <laughs> pangit na utang, yung credit card din. So for example, 1,000 yung ano, credit card mo, tapos inuubos mo yung 1,000 mo. Tapos hindi mo ngayon binabayaran kahit minimum ano, kahit minimum payment. For example, yung minimum payment is $20.
Hindi mo ngayon binayaran. So yung credit score mo guys bababa. So halimbawa yung credit score mo ngayon 700. Tapos gamit ka ng gamit ng credit card, tapos hindi mo binabayaran. Kasi merong ano tawag dito guys, merong credit utilization na tinatawag. Yung credit utilization na yun, at least dapat 30% ng credit mo, yun lang ang gagamitin mo. For example nga, 1,000, dapat yung gamitin mo lang doon is 300. Kasi pag nag 500 ka, tapos hindi mo siya binayaran, doon ang papangit yung credit score mo. Papangit ang credit score mo nun. Tapos kung hindi mo binayaran, tapos hindi ka pa nag minimum payment, papangit yung credit score mo kasi more than 30% credit utilization ka. Ngayon, yung maganda ron guys, kapag binayaran mo agad yung 500, di ba 1,000 ano? Tapos ginamit yung 500, so half, 50% credit utilization ang ginamit mo. Pero kapag within 20 days, binayaran mo agad yung 500, so good ano yon, good credit yon. Good credit ka nun. So maganda yung ano dating sa iyo ng bangko nun. Kasi nakabayad ka agad. Pero kung lumagpas ng 25 days ata o 27 days, tapos minimum payment ka lang, so more than 30% yung credit utilization mo. So pangit yun. Pangit yung utang na yon. So nga pag nagkaroon ka ng ganon, titingnan ngayon sa credit history mo yon. So nakikita guys dito yung credit history mo simula nang dumating ka rito. Pero ang normal na tinitingnan ng bangko is at least 5 years. So sa loob ng 5 years, titingnan ng bangko yun kung nagkaroon ka ng missed payment, hindi ka nagbayad, di ba? Hindi ka nagbayad. Tapos nagkaroon ka ng tawag dito? Yun nga, missed payment. Pag nagkaroon ka ng missed payment, makikita ni bangko yun. Kahit pa, for example, 5 years ago, nagkaroon ka ng let's say 5 years ago, nagkaroon ka ng missed payment na isa lang. Tapos after 5 years, uutang ka ngayon sa bangko. Ngayon, titingnan ni bangko, maganda ba magbayad to si Michael? Tapos nakita nila yon last 5 years ago, nakita nila, bakit meron kang missed payment? Yun, dali ka ron. So, imbis na papautangan ka ng bangko ng maximum amount, for example, yung maximum amount mo is 500,000, titingnan, magdadalawang isip ngayon si bangko, bakit nagkaroon ka ng miss nun 5 years ago? So, titingnan ni bangko ngayon, mag-i-investigate sila nun. Diba? So, hindi ka napapautangin ni bangko ng 500,000, baka bababaan na ni bangko ngayon, let's say 200 o 300,000 na lang. So, yun ang pangit guys, pag pangit ka magbayad. Kaya, dito, yung pangungutang, merong magandang maidudulot sa'yo, may pangit na maidudulot sa'yo.
Syempre, doon tayo sa magandang maidudulot sa atin, di ba? So, magbayad tayo ng maayos. Gamitin natin ng gamitin yung utang, yung credit card natin. Kasi yun nga, kailangan mo dito sa Canada guys mangutang. Talagang kailangan yun guys. Ano yun, na parang rules dito yun. <laughs> Kasi nga, kung hindi ka mangutang, walang makikita si bangko sa'yo na history na marunong kang magbayad. Yun yun. Kailangan mo mangutang para makita ni bangko na marunong kang magbayad. Kasi doon makikita ni bangko kung mapagkakatiwalaan ka ba sa pangungutang. 'Di ba? Ganun lang naman yun eh. Simple lang naman siya, 'di ba? Ganun lang yung pangungutang dito guys. Kung gusto mo magutang, ay kung marunong ka magutang, marunong ka magbayad, may tiwala sa'yo si bangko. Kung utang ka ng utang, tapos hindi ka nagbayad, walang tiwala sa'yo si bangko. So, hindi ka pagkakatiwalaan ni bangko. So, utang guys is a must dito sa Canada. Utang is a must. Basta dapat mangutang tayo sa maganda. Mangutang tayo na mapupunta yung inutang natin sa maganda, hindi sa pangit. Kasi marami dito guys, and ayoko naman maging judgmental, pero marami dito sa mga kababayan natin guys na baon sa utang din. So, nababaon sila sa utang, tapos yung iba, kasi syempre, hindi rin naman natin alam yung mga circumstances na mga nangyari sa buhay nila, di ba? Pero hangga't maaari, kung pupunta ka rito sa Canada o kaya nandito ka na sa Canada, hangga't maaari, kung uutang ka, yung tama lang, yung alam mo na kaya ng kapasidad mo na bayaran yung utang na yon. Kasi kung hindi mo kayang bayaran yung utang na yon, na inutang mo na yon, is papangit talaga yung ano mo dito, yung credit ano mo, credit history mo. So, pag pumangit yung credit history mo, hindi ka na pagkakatiwalaan ni bangko. So, wag na wag mong gagawin na ano yung ganon, na wag mong antayin na mangyari yung ganon. Kasi nga, at the end of the day, kung gusto mo bumili ng bahay, kung gusto mo bumili ng kotse, dun titingnan ni bangko kung trustworthy ka ba. Kasi, yun nga, yung pangungutang talaga guys, kailangan talaga rito kasi nga, dun makikita ni bangko kung papagkakatiwalaan ka. So, yun na guys ha, yun na yung pag-usapan natin ngayon ha. Kung about sa utang, yung magandang utang sa kapangit na utang. So, kung uutang ka, dun tayo sa maganda, huwag tayo sa pangit. Kasi yung pangit na utang, <laughs> yun nga, hindi ka nagbabayad. So, pag hindi ka nagbabayad, papangit yung credit history mo, papangit yung credit score mo, hindi ka papautangin ni bangko. Di ba? So, sa Pilipinas, alam ko may gano'n na rin ngayon eh, pero hindi ko lang alam kung mayroong mga credit score, credit score. Pero alam ko, chine-check na rin nila kung may history ka sa bangko, kung marunong ka magbayad. Pero di ko lang sure, ano. Kasi dito talaga guys, importanteng importante yung utang. Importante importante yung utang in a way na dun nga nakikita ni bangko kung mapagkakatiwalaan kang na mangungutang o hindi. So ano pa ba? Ano pa ba ang pwede ko idagdag?
So yun nga, next time ikwento ko sa inyo guys yung ano, ako nabaon din ako sa utang. Kaya nalaman ko yung mga credit score, credit score na to. Kasi nung bago ako dito guys, di ko alam yung mga ganun. Kaya wala man nagsabi sa akin. 'Di ba? Ngayon nung nag-apply ako sa bangko, doon ko nalaman na may mga credit score, credit score. Nung nalaman ko yon, doon ko inayos yung ano ko, yung credit score ko. Doon ko pinaganda ang credit score ko. Hanggang sa yun nga, hanggang sa awa ng Diyos, tumaas nang tumaas na yung credit score ko. Hanggang sa yun nga, nagtiwala sa akin si bangko, pinautang ako ng bangko ng bahay, pinautang ng bangko ako ng kotse. 'Di ba? So yun nga, yun sabi ko nga, maganda yung utang kung sa maganda ang pupuntahan. Pangit yung utang kung pangit ang mapupuntahan. For example, yung pangit guys. Kasi yung kotse, dalawa rin yun eh. It's either maganda, it's either pangit. Kasi kung gagamitin mo yung kotse para sa family mo, para sa trabaho mo, so kumuha ka ng kotse para sa kapasidad mo, kaya ng kapasidad mo magbayad, so magandang utang yon. Pero kung kumuha ka ng kotse na alam mong hirap na hirap ka na magbayad, tapos gusto mo lang pamporma, so pangit yun na utang guys. Kasi kung pamporma lang ang porma lang yung kotse na kinuha mo, hindi maganda yon. Tapos hirap na hirap ka ng bayad. For example, minimum wage earner ka lang, tapos doon lang napupunta yung ano, ang bayad sa kotse. So maganda ba yun? 'Di ba? Hindi maganda yun, 'di ba? Not unless kung may pera ka talaga, 'di ba? Kung may pera ka talaga, then why not? Bibili ka ng kahit pa 10 Ferrari diyan, 'di ba? <laughs> Wala naman pumipigil sa iyo pag mayaman ka talaga, 'di ba? Pero para sa akin, wala naman sigurong mayaman na nandito sa Canada kasi lahat naman tayo nagtatrabaho, 'di ba? Kasi ang alam ko, para sa akin, kung mayaman ka, sa bahay ka na lang. Pa-travel-travel ka na lang, tapos may dumarating na pera sa'yo, 'di ba? Pero kung nagtatrabaho tayo para sa mga pagbayad ng bills natin, so paano mo masabing mayaman, di ba? Sabi ko nga nung nakaraang vlog, hindi porket na nandito kami sa Canada is mayaman na kami. Hindi ganun yun guys. Kasi ang iniisip natin is conversion, conversion, conversion. Kumikita siya ng ganito per hour, ko-convert ni ganito. Hindi ganun yun guys. So ang nangyayari nun guys, malaki nga yung sahod namin, pero malaki din yung bills namin, di ba? Kasi ang ginagastos namin dito guys is ano din eh, dollar din eh, hindi naman peso eh, di ba? So yung bills namin dito, for example, yung ano, yung bahay ng bahay, bayad ko sa bahay, bayad ko sa kotse, o bayad ko sa pagkain, o di ba? Dollar din naman yun eh, hindi naman peso yun eh. So walang mayaman mo dito sa Canada. Yung mayaman dito sa Canada guys, yung mga hindi na nagtatrabaho. Dahil hindi nagtatrabaho, dahil choice nila yon. Dahil may perang pumapasok sa account nila. Kahit hindi sila gumawa, kahit hindi sila kumilos, may pera na pumapasok sa account nila. Yung which is yung mga businessman na maganda talaga yung business na hindi na kailangan yung presence nila para lang kumita yung business, 'di ba?
Kumikita yung business kahit wala sila, kahit nasa travel sila, yun ang mayayaman para sa akin. 'Di ba? O kaya yung instant millionaire na tumama sa loto, yun, mayaman yun. <laughs> Tumaya nga ako sa loto guys, eto. Tumaya ako sa loto, ayan no. Kaya lang, never pa ako nanalo sa ganito. <laughs> Wala yata ako swerte sa mga loto-loto na yan eh. <laughs> So, yun muna guys. So, dalawang klase utang. Yung pangit, saka magandang utang. So, dun tayo lagi sa maganda. So, kung uutang ka dito sa Canada, siguraduhin mong magbayad ka lagi bago mag 20 days or 25 days, di ko lang sure. Basta bago mag ganon, para hindi siya mag-interest. So, sabi ko nga, umutang ka sa kapasidad mo na alam mo mababayaran mo agad. So, wag kang uutang kung hindi mo agad mababayaran kasi nga papangit yung credit score mo noon, papangit yung credit history mo noon, hindi ka papautangin ni bangko sa bandang huli. So, bago ka dito sa Canada, ayusin mo yung pangungutang mo, gamitin mo yung utang mo sa magandang pupuntahan at mangutang ka lang na mangutang. Basta maganda ang papatutunguhan. So, yun muna guys. So, next time ulit. Bye!